Hi everyone, good morning. This is Oscar again from Liwaliw Travels, guys. Today I have a big announcement, guys, about the LBC. Actually, this is gonna be my first day training.
Turn right onto Coventry Hills Way Northeast, then turn left onto Coventry Hills Drive Northeast.
Sandali, maingay ito eh. First day training natin sa LBC. And I just like to announce this, no, sa lahat ng ating mga kababayan na taga rito sa Alberta, Canada, especially dito sa area ng Calgary, no. We will announce to you the actually nag-start na siya. We are accepting mga baggage na, no, na kung magpapadala kayo sa Pilipinas. Actually, we have a promotion na ino-offer ang LBC, our affiliate company that we are working with, na $60 any point of anywhere in the Philippines, no, baggage. $60 lang siya. Napakamura, no, itong introduction na promotion na ginagawa nila anywhere in the Philippines. And we actually have a promotion raffle na gagawin sa April 25, no? Live sa ating Facebook page. Makikita nyo po yon. So marami tayong mga kababayan na bumili ng airbox, large airbox, large box, balikbayan box, airbox, <laughs> large balikbayan box na magpapadala. So abangan nyo yung ating raffle, baka kayo, kasi we are giving 3 raffle na pwedeng manalo ng padala, no, yung $60. So ang labanan natin dyan is kung ilan yung box na binili nyo, yun ang gagawin nating entry sa raffle. So the more box na binili mo, the more chances of you winning, di ba? And the box is only $16, no? And then yung padala normally is 60 under the promotion ngayon na nangyayari dito sa LBC Hari ng Padala. Kilala naman natin ang LBC. Wala nang tanong-tanong yan, hindi na mini-memorize yan. Basta LBC Hari ng Padala. Yan ang kanilang logo. Now, nagbago to. Now, they are now switched into I think we move, we'd like to move it. Parang ganun yung bagong logo natin, no, sa and yung credibility ng Of course, LBC matagal na. Prestigyosong company na nagmula pa sa Pilipinas and they own their own aircraft, no, sa mga pagpapadala ng mga air cargo. Ganun na rin po sa sea cargo. Meron silang bawat lugar sa Pilipinas eh talagang merong pwesto, no, saan ka mang sulok panig ng kung nasa Pilipinas ka, no. Kilala na yan, wala nang katanungan yan. So, today is gonna be my first training day later, no, in the shop, in the office. So, open na po tayo sa mga padala, maging maliliit na mga boxes, mga importanteng padala sa mga loved ones natin sa Pilipinas. Kaya abangan niyo po yan na pwede rin ng mga dokumento, lalo-lalo na kaysa magpapadala kayo sa DHL, no? Sa DHL, napakamahal, no? Kung doon kayo magpapadala. So, DHL or yung mga malalaking kumpanya, no? Di ko na ma-mention yung iba pero marami na papadalahan. Instead of doon kayo magpadala, be local, no? Tangkilikin ang ating sariling produkto coming from the Philippines, LBC, and guaranteed na di hamak na mas mura kaysa sa mga international. Tama po ba? So, ganun po yon. Watch out po, no? Kumpleto na po tayo. From small boxes, documents, mga importanteng gamit na pwede nyo ipadala sa air cargo, available na. And also, the large large box, no? Balikbayan box na pwede nyong ipadala sa Pilipinas, no? So yan po ang ating announcement ngayon. Today is really a beautiful day here in Alberta, Calgary. So we have a lot to thank, to be grateful to our Almighty God na marami tayong dapat ipasalamat, no? So, yun lang. It's a beautiful day today and I'm on my way actually dun sa aking kliyente to sign a document. Alam niyo naman, as I've mentioned before, we also do <laughs> itong side hustle racket natin na pagpipirma, no? I am official commissioner of oaths sa isang law firm company. So, mabilis lang to. It's a quick Run to the client dito sa may Sage Bluff, dito lang sa Northeast. Papapirma lang tayo niyan. And then, we will go to the New Horizon Shop, New Horizon Mall, kung saan ite-training tayo ng isang manager ng LBC na si Sunny, Mr. Sunny Ong, our partner, no? So ayun lang guys, I just made this announcement ng alam ko marami, thank you, no, sa mga nagpadala na, gumamit na nung service natin kahit hindi pa talaga officially open. You give time na tangkilikin ang ating produkto. So, mag-iingat po ako dahil ako po yung <laughs> nagmamaneho ngayon, kaya I think see you later, no? Mahirap na, no? Again, have a great day. This is Oscar again from Liwaliw Travels. Ciao. Goodbye. Mabuhay.